Hello there, Cancer sign. Welcome to DarkAngel's Intuition Monthly Love Reading. So this is your reading for the month of March, Cancer sign. So Cancer, hindi lahat ng Cancer maka-resonate sa reading na to. So takes what resonates and leave the rest. Okay, so Cancer cross-watchers, pwedeng kayo to at hindi sila Cancer sign. So Cancer, abangan nyo yung aking um, video sa Facebook page or dito din, pinopost ko din siya dito sa YouTube channel ko. Um, what um, do's and don'ts when you are in a relationship with a Cancer sign. Mapopost ko na yan. Um, so Cancer, anyway, let's go for the reading. So takes what resonates and leave the rest. Kung hindi kayo maka-resonate, Cancer, please do check your other placements, your sun, your moon, your rising, your Venus sign. Okay, um, dahil pwedeng doon kayo maka-resonate or pwedeng makontinue doon yung reading ninyo. So please do check your placements. If you don't know about the placements, you can search that on Google. Mahanap nyo yan everywhere. So, okay. Cancer, this month of March, sino yung paparating sa'yo? This month of March, sino yung paparating sa'yo, Cancer? Could be a Capricorn sign. Oops. Cancer. Cancer, this person could be an Aquarius or Libra, Gemini. Sun, Moon, Rising, Venus. Cancer, hindi siya nakatulog sa gabi sa kakaisip sa'yo. This person is obsessed with you, Cancer. Wow, ha. Sobrang obsessed siya sa'yo. This person could be friends of yours. This person could be pinakilala ng friend mo sa'yo. This could be a co-workers. This could be a friend of your co-worker na pinakilala sa'yo. Or baka nakilala mo to somewhere may party, somewhere may mga occasions. And um, nung time na nakilala ka niya, sobrang into you siya. Sobrang na-obsess siya sa'yo. May addiction dito talaga sa taong ito. Hindi siya nakakatulog oh, sa kakaisip sa'yo. Kaya this month of March, uh, magpaparamdam talaga siya sa'yo.
Um, see? Uh, maglalakas siya ng loob na magparamdam talaga sa iyo. Sa'yo. <laughs> Sa'yo. But the thing, Cancer, this person is not single. Is not available. I think this person is a matured one that has a responsibility. Could be has a wife. So, yun lang. <laughs> Pero di, alam mo, Cancer, um, magkakaroon din to ng clarity sa'yo. Or baka alam mo to. Alam mo na ganun siya. Um, kaya nga iniiwasan mo siguro to siya. Um, siguro nagparamdam na to sa'yo, pero iniiwasan mo siya. Kaya hindi niya lang tinun- tinuloy. Kasi alam mo na eh. Parang alam mo na na meron siya. Pamilya or may asawa siya. And then, might be this person is waiting talaga for you. Very obsessed with you. So, tingnan natin, bakit, bakit siya magpaparamdam this March sa'yo? Cancer. I think, Cancer, itong person na to, magpaparamdam siya this March sa'yo kasi feeling ko, Cancer, you ghosted this person. Siguro nung nalaman mo, Cancer, na pwede itong vice versa, okay? Pwede itong sa mga cross-watchers dyan who's dealing with Cancer sign. Um, parang you, you ghosted this person or sabi natin na parang andun siya sa point na nalungkot siya, nasayangan ata siya. No, not ghosted. Sorry. Pero nasabi ko na yun eh. So baka merong reason kung bakit ko nasabi yun. So some of you, Cancer signs could be na-ghost, ginost mo tong person na to, iniwasan mo ba to? Kung hindi man to ginost, iniwasan mo. Kasi parang andun siya sa point, nasayangan siya eh.
Um, nung time na nagkakilala kayong dalawa ata, parang, parang hindi na siya makamove on sa'yo. Kahit siguro wala pa kayong dalawa. I don't know if merong, na, may, may mga, may mga friends with benefits ba kayo or mga no label situation, or baka meron talagang something sa inyong dalawa which is um, meron din siyang family, meron din siyang asawa. So, takes what resonates. Kasi bakit siya babalik ngayong um, March, or bakit siya magpaparamdam ngayong March? Kasi hindi pa din siya makamove on, hindi siya makaget over you. Kasi nga, this person is very much into you. Um, you are a wish fulfillment ng taong ito. And gusto niya talaga yung ma-experience, yung happiness, yung memory na na meron kayo one day, that day, gusto niya mabalik yun eh. Siguro may mga nangyari sa inyong flirtiness or sweetness or um, sweet-sweet, ganyan, or something, you know, um, um, cuddleness or giggleness. That moment, gusto niya mabalik yun eh. Parang gusto niyang, gusto niyang makontinue yun or gusto niyang mabalik yun. Gusto niyang more, more pa man na mangyayari. Kaya, this person will going to gain a strength. Maglakas siya ng loob talaga this March to approach you and um, to be there for you. Kasi hindi siya naka-move on from you, hindi siya naka-get over. Um, but the thing here is, yun nga, this person is, has a commitment. But this person is very much attracted on you. Sobra. Kaya ngayong March, this person will, go, na-miss ka talaga niya, na-miss ka niya. Um, nung time na kung kailan man kayo last time na nagkita, nagkakilala at nagkaroon ng something-something, na-miss ka niya, hindi ka niya nakalimutan. So, this might be as well Aquarius. So, yung nakita ko nga dito. So, let's see. Ay, sorry. Ano yung gusto niyang sabihin sa'yo? So, ano yung gusto niyang sabihin sa'yo, Cancer?
I lost myself for a little while <laughs> because of you. I feel you leaving me behind. Diba sabi ko, umiiwas ka. So, umiiwas ka kasi nalaman mo na baka may asawa siya, ganyan. So, it's either binaliwala mo siya or ginost mo siya, hindi mo na siya, hindi ka na nagparamdam pa sa kanya na. Kasi umiiwas ka. So, I feel you leaving me behind. So many things reminds me of you. I told you, diba? Hindi siya nakaget over no mga times na meron kayong mga something-something sa inyong dalawa. So, so many things, kaya babalik siya. You were the best thing in my life. Wow. So, kaya nga sabi ko sa iyo eh, this person is addicted talaga. Sobrang obsessed siya sa'yo. Sobrang into you. So, nung time na may something sa inyong dalawa or baka meron ng something-something sa inyo, you know, relationship, um, is like, hindi ka niya makalimutan. Siguro nung umiwas ka na dahil about sa asawa niya, pinigilan ba kayo or nalaman mo ba? So, umiiwas ka na. So, hindi, hindi siya nakaget over. Sobrang into you siya. Sobrang iniisip ka talaga niya. And hindi siya naka-move on. Kaya, you were the best thing in my life. So, Cancer. Sana all, diba? <laughs> um, ano yung kailangan mong malaman this month of March about this connection, about sa pagbabalik niya? So, ano yung kailangan mong malaman about this, Cancer? Spirit guides and Jesus. Spirit guides and Jesus. Oh my God, Cancer, don't. <laughs> Honestly, I don't judge you people. I'm not a judgmental person. Um, anyway, Cancer, I can see na merong pagbabalikan na mangyayari sa inyong dalawa this March. Parang ano, parang planado niya to eh, na bumalik siya sa'yo. Parang andun sa point na, tumatakbo pa ba? So, parang andun siya sa point na alam niya na yung ginagawa niya. Planado niya na to. So, definitely, I can see that merong talagang pagbabalikan na mangyayari sa inyo. This person will really going to offer you a new beginning in his life. So, may pagbabalikan talaga na mangyayari dito. This person is manifesting you. So, there's a new beginning. Pero ito yung reminder ko sa inyo. Okay?
Merong new beginning na mangyayari sa inyo, pero meron ding mabigat na paparating na problema. So, mabigat to. Um, heavy problems, struggles, or obstacles because of the commitment. Could be a family. So, magkakaroon to ng clarity about this. So, definitely, if this will happen, magkaroon ng clarity. So, this person, hindi niya alam kung saan niya papatungo, papunta sa iyo or papunta balik doon sa isa. Hindi niya alam kung sino yung pipiliin niya this time. Sino yung paglalaban niya, paano niya ilaban to. Okay, so, about his um, responsibility in life, hindi siya makakatulog sa gabi nito. So, definitely matatrap itong person na to. Ito na yung sinasabi kong problema. So, parang guide na to sa inyo na yes, pwedeng magkaroon kayo ng pagbabalikan ulit, pero meron da paparating na unos. Pwedeng um, pwedeng ipaglaban siya or merong um, hahadlangan talaga, hahadlangan kayo ulit ng asawa niya or vice versa, okay? Um, so, pwedeng, pwedeng ma- madidisappear siya dahil sa hadlangan na nam-, hadlangan na naman siya, pipigilan siya. So, ganun. Well, Cancer, yung advice ko sa inyo, nasa inyo yan. Um, kayo din naman nakakaramdam yan eh. Walang makakapigil kung mahal nyo yung isang tao. Um, so, nasa decision nyo yan. Parang itong binigay ko sa inyo, parang guide na lang to sa mga pwedeng mangyari. At least aware kayo na baka ito yung mga pwedeng mangyari sa relasyon ninyo. Pero wala naman makakapigil sa mga nararamdaman ninyo, sa happiness na nararamdaman ninyo. Just really like, um, pag alam ninyong mali, of course, alam, hindi naman na kayo bata, di ba? Pag alam ninyong mali, then alam ninyong mali, iwasan nyo talaga. Um, lalo na pag alam nyo naman na hindi pa hiwalay. Except lang kung matagal nang maghiwalay, matagal nang hiwalay. Um, and parang definitely alam nila sa isa't isa na hiwalay na sila, matagal na. So, might be, pwede pa yun. Pero, yung this person is still into eh, meron pa siya eh, hindi naman siya hiwalay. So, meron siya. Parang, ano lang, Itong Three of Cups kasi serves as a third party eh. So, I don't know if you are the third party or, or that person is a third party. Okay, so just take care sa mga decision na gagawin nyo. Alam nyo kung ano yung tama. Alam nyo kung anong mali. So, um, siguro nagagawa natin yung mali dahil sa mga nararamdaman natin. Pero sometimes we need to think first before do something. Okay? So, uh, tingnan natin itong oracle card. Ano yung masasabi niya sa sitwasyon na meron kayo? So, you might also be dealing with a Gemini, Virgo, Capricorn, Virgo, Taurus, Aries, Sagittarius, Leo. Leo, Sun, Moon, Rising. Oh, true love. True love. This is the romance of a lifetime. Meron talagang true love sa inyong dalawa. Kasi nga, oh, you were the best thing in my life. Ibig sabihin, na in love talaga siya sa'yo. Kaya nga very obsessed siya sa'yo. Very addicted talaga siya sa'yo. And ganun ka din naman siguro sa kanya. Mahal mo din siya. Kaya nga tinanggap mo siya eh. Kaya nga pwedeng tatanggapin mo siya ulit. Pwedeng magkakabalikan kayo ulit. Kasi mahal mo din siya. Umiwas ka lang dahil nalaman mo na meron siyang asawa. May committed siya. May, may pumigil. Pero nung itong person na to bumalik, there's a possibility na tatanggapin mo siya ulit. So, there is really a totoong pagmamahalan sa inyo. But this true love doesn't mean any connection. Okay, you still think before you feel. Or you need to, to both work. Ay, sorry. Alam mo yung tinuturo ko yung isip at saka puso ko, hindi nyo pala ako nakikita. <laughs> um, parang kailangan pareho itong sasang-ayon sa desisyon. Parehong puso at isipan sasang-ayon sa desisyon. So, alam ninyo yan. Um, siguro sa manonood ng reading na to, wala nang five years old, wala nang six years old, diba? Puro na tayo adult. So, you know what is right, you know what is wrong. Alam ninyo kung saan kayo patutungo. So, that is my reading for you. Thank you and God bless.